Magluto tayo ngayon ng galunggong. Siyempre, lalagyan natin ng kamatis at saka sibuyas. Ngayon, start na natin ang magpirito ng galunggong dahil konti lang naman kami. Yan. Painit na tayo ng mantika at ilagay na natin ang galunggong. Yan. Yan. Ow! Yan. Natalsik. Yan. Yun. Oh my gosh. Yan. Ayan. Antayin natin na mag-brown doon sa ilalim bago natin baliktarin. Ayan na, nabaliktad na natin. Hindi ko na na-video kung paano baliktarin kasi yung isa kong kamay nakahawak ng camera kaya binaliktad ko na. Hindi naka-video pero nakikita ninyo, oh, very crunchy na. Hindi na natin tanggalin dito. Ayan, tanggalin na natin isa-isa. Ilipat out. Ilipat natin dito sa ayan. O, diba? So crunchy. Ayan. Ow. Ayan. Crunchy, crunchy. Ow, nadurog yung isa. Ayan na. Guys, ayan, gagamitin ko yung lumang mantika. Yung pinagprituhan ko para hindi masayang. Ayan. Ayan. Wala namang problema kasi um, yung mantika naman na yung pinagprituhan ko din ng galunggong. Ayan na. Ilagay na natin ang sibuyas. Ayan. Ay, sibuyas, kamatis. Sorry. Ilagay na natin ang kamatis. Ayan. Napakasarap. Yummy, yummy, yummy. Ito ang Aming dinner. Simple lang. Ganito lang ang ulam namin dito sa bukid. At yan, galunggong. Lagyan na natin ng pangpasarap. Kunti lang. Ayan, haluin natin. Pero tignan, tikman din natin kung okay. Lagyan natin ng asin. Ayan. Ito kasi ang favorite ng anak ko. Lagyan natin ng konting asin. Ayan. Sarap-sarap na. Ang amoy na. Lagyan natin ng konting sabaw gamit ang mineral water. Ayan. Lutuin muna natin. Ready na. Luto na ang aming ulam. Pritong galunggong. Tapos, ginisang kamatis at saka sibuyas. Ang tawag dito ay sarsyado. Pero hindi ko siya lalagyan ng itlog. Kamatis lang at saka sibuyas. Ayan. Luto na mga kainday. Yan, yummy, yummy. Ngayon, ilagay na natin ang galunggong. Ayan, sabay-sabay na natin ilagay. Ayan. Yun. Yummy, yummy. Ayan. Ayan, yummy, yummy. Baliktarin natin. Oops. Oops, my bad. Yan. Okay na siya. Thank you for watching.